Yo mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Heto na naman tayo mga kamatik, muling maghahanap ng umang. Ito mga kamatik, meron akong nakita. Ang ganda ng shell niya mga kamatik. Yung pinakita ko sa inyo na maraming shell na ganun. Ito same na pero iba talaga to mga kamatik. Alam niyo mga kamatik, pwedeng pwedeng alagaan to mga kamatik, di naman to mga agat. Conforme lang kasi mayroong maliit mga kamatik na naninipit. Naninipit lang to mga kamatik, pero ang kinakain nila mga kamatik, kung mag-aalaga kayo nito, sapal, kundi sapal, kanin, o kaya naman tinapay. Yun lang kinakain nito mga kamatik, kaya masarap alagaan to, tipid. Siyempre pagka mag-aalaga ka, kailangan mga kamatik, meron din shell na nakaabang kasi pagka lumalaki sila, umaalis sila sa maliit lang shell. Doon sila sa doon sila lumilipat sa malalaking shell para hindi sila nahihirapan. Ganun lang pag-alaga nito mga kamatik. Ito napakaganda mga kamatik, light violet ang kanyang shell. Tapos medyo yun, bali nagpapahinga sila mga kamatik. Nakita ko sa ilalim ng buhangin. Pero ang kanyang shell nakausli, kaya kinuha ko. Makita ko pwede pwede na pala siya i-video mga kamatik.
Yung mga kamatik, kahit mga kamatik, mga bata pwedeng hawakan to, hindi naman to nangagat mga kamatik. Parang gagamba lang din to mga kamatik. Pero umang ang hawak ko mga kamatik, siyempre. Nandito tayo sa Bicol kaya puro umang mga kamatik. Pero mga taga Bicol, gaya na sinabi ko mga kamatik, ginagawa lang nila itong pain sa isda. Nilalagay sa sima, tanggalin yung kanyang shell, tapos kukunin yung laman. Ito, light violet na medyo pagkapula mga kamatik yung kanyang katawan. Yo mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat sa panonood. Salamat again. Sa susunod mga kamatik, maghanap naman tayo ng iba mga kamatik. Kung may makita tayong kakaiba mga kamatik, papakita ko rin sa inyo mga kamatik.